So guys, welcome back sa aking YouTube channel. Dito tayo ngayon sa Commonwealth Highway, kahabaan. So, tingnan natin guys kung nakasunod ba ang mga motorista sa bagong patupad ngayon ng mga MMDA na tinatawag na NCAP. Ayan guys, kung nasunod ba nila. Ayan. Kung napapansin niyo naman pala guys, napakaganda naman pala ang panukala ng MMDA para maiwasan natin ang mga sakuna, accident dito sa Commonwealth Highway dahil madalas dito na nagkakaroon ng aksidente. Ayan guys, napakasulit pala. Susunod naman pala kapag may mga ganyang polisiya ng MMDA, takot pala silang matitikitan. So ayan guys, panoorin niyo po guys. Ayan. Oh, napaka-proper discipline naman pala. Ayan. So sulit at maiwasan natin ang mga reckless driving dyan sa EDSA Commonwealth Highway. Ayan, let's go. Okay, bye-bye. So please guys, please subscribe sa aking YouTube channel, MJleo TV. Okay.